Para ayaw ko masaktan yung admin na to. Baka matalo eh. No, kahit ibuhos pa ang pera ng kaban ng bayan, ay hindi, ibuhos pa nila ang pera nila para sa darating na eleksyon. Tapos matatalo, masasaktan. Nako, nakakalungkot, di ba? Speaker ka, tapos tatakbo kang senator, tapos matatalo ka. Lahat ng binuhos mo, binuhos nyo na lahat. Yun lang naman talaga ang paraan, di ba? Para matuloy-tuloy yung anong mga plano. Pero kahit anong plano nila, kasi hindi pa si Sara Duterte ang presidente. No? Hindi pa naging presidente. Di ba? May chance pa tayong i-correct lahat yan. Kasi kahit anong himagsikan ang gagawin ng Pilipino kapag walang tatayong papalit sa kasalukuyang presidente. Walang, kahit ano ba yan, kahit lahat-lahat na, di ba? Lahat-lahat na tayo mag-aalsa. Pero walang papalit, gulo pa rin ang mangyayari. Magandang araw, mga reklamador! <laughs> Sa araw na to, parating natin na ang reklamo natin kung bakit hindi si Sara Duterte ang ating presidente ngayon. <laughs> Bakit nga ba? Ano ba ang epekto nito? Ano ba ang kalagahan sana kung naging presidente si Sara Duterte ngayon? Sigurado ako hindi na tayo magtatatag ng ano, hindi na tayo makikilahok sa mga <laughs> rally-rally. Hindi na to, wala na sana tong laban ng maisog, no? Sayang, wala na sana tong mga, sana diretso na sa ano, pag-unlad yung Pilipinas. No? Kung naging presidente si Sara ngayon. Pero sa kabilang banda, yon. <laughs> Pero sa kabilang banda, ay napag-isip-isip natin, no? Napagtanto natin na it's a good thing na hindi naging presidente si Sara ngayon. Bakit? Isipin nyo, after 6 years, no? Progressive yung ano, progressive yung Pilipinas. Nakikita natin, no? Maunlad na ang Pilipinas dahil wala na lahat. <laughs> Lalong ano, kita natin ngayon na namamayagpag ulit yung droga. No? Nagkakaroon tayo ng mga kalaban sa ano, international, no? Nagiging kalaban natin yung China, di ba? Sana tuloy-tuloy sana yung ano, friend. The Philippines is a friend to all, no? Nation. Ganun sana, no? So nakikita natin progressive sana yung Pilipinas.
Pero, andiyan na yung pero natin. Subalit datapwat kung si Sara yung presidente, ano mangyayari pagkatapos? Kasi nakikita natin eh, natatanaw na natin yung Duterte eh, na kung ano yung, siyempre, ang susunod niyan eh, yung Duterte kasi ano yan sa usapan eh, parang matinong kausap, di ba? Kung nagkaroon ng usapan na, okay, BBM, ikaw ang susunod kay Sara. Ganun man yan, di ba? May negosasyon yan, pagka ganun. Oh, BBM, relax ka na muna. Pagpalagay natin na si ano, BBM lang talaga ang pwedeng sumunod kay Sara. So, pumalit na ngayon si Sara, ay si BBM. Pagkatapos ng naging presidente, after 6 years kunyari, no? Nung naging presidente na si, diyan pa maging presidente si BBM. No? Tapos ganito ang mangyayari ngayon. Ganito ang mangyayari, no? Sino pa ang tutulong? Sino pa ang asahan natin na tatayo para sa Pilipinas? Eh wala na si Sara. Tapos na yung term ni Sara. Naging presidente na siya. So, sa ganitong pangyayari ngayon, kahit ilan pang gawin nating maisog, ilan pang pagrarally na gagawin natin, wala tayong matatanaw na kahit kunting liwanag. No? Kung wala na si Sara ngayon. So, kunyari, no? After naging president si Sara, tapos si BBM na. Ano nang mangyayari sa atin? Wala na! Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy na yan. No? BBM, tapos, well, hindi nga natin alam, maging president pa si, ano, si First Lady, di ba? Oh, tapos yung ano, si Speaker Romualdez, tapos maging yung lahat-lahat na, sila na lahat. Kasi wala na, kahit ilang rally, ilang hakbang pa ng maiisog, hakbang na kahit anong hakbang pa yan, basta wala tayong masisilap na magiging magandang leader o nagiging kapalit, no, ng presidente, walang mangyayari. Kagaya ngayon, no? No, kagaya ngayon. Diba? At least nakikita natin, no? Nang nauna si BBM naging presidente, at least 3 years na lang. Tapos nakilala na 3 years, more than 3 years. Tapos nakilala natin ano ang kulay na meron si BBM at yung mga nasa paligid niya. Ano ang pagkatao ng administrasyong ito. Di ba? It's a good thing na hindi si Sara ang presidente ngayon. So alam na natin na pagka automatic naman talaga yan kahit anong gagawin. Promise me, believe me. Galing ito sa ano, ordinaryong Pilipino, no?
Promise me, believe me, kahit anong gagawin ng admin ngayon, magiging presidente si Sara. Kahit ano. Ang kinakatakot ko nga, <laughs> di ba? Ang ayaw ko nga sana makita sa darating na ano, sa darating na eleksyon. Kunyari tatakbong senador yan si ano, si Speaker. No, Speaker. Ayaw ko siyang masaktan eh. Ayaw ko siyang masaktan. Ha? Tatakbong senador yan. Tapos matatalo. <laughs> Pang sakit naman nun. Oh. Kaya magastos. Itong eleksyon na darating ay magastos. Kasi ibubuhos lahat para manalo <laughs> si Speaker. Ganon. Di ba? Ganito kasi yan, para mabago talaga ang takbo ng Pilipinas. Tatakbong senador si Speaker. Speaker Romualdez, senador. Pagkatapos doon, maging senador siya, magiging Senate President. Automatic talaga yan. So, wala nang hadlang pa sa mga plano. Ang kinakatakot ko lang, para ayaw kong masaktan yung admin na to, baka matalo eh. No, kahit ibuhos pa ang pera ng kaban ng bayan, ay hindi, ibuhos pa nila ang pera nila para sa darating na eleksyon. Tapos matatalo, masasaktan. Nako, nakakalungkot, di ba? Speaker ka, tapos tatakbo kang senator, tapos matatalo ka. Lahat ng binuhos mo, binuhos nyo na lahat. Yun lang naman talaga ang paraan, di ba? Para matuloy-tuloy yung anong mga plano. Pero, kahit anong plano nila kasi, hindi pa si Sara Duterte ang presidente. No? Hindi pa naging presidente. Di ba? Oh. May chance pa tayong i-correct lahat yan. Kasi kahit anong himagsikan ang gagawin ng Pilipino kapag walang tatayong papalit sa kasalukuyang presidente. Walang, kahit ano ba yan, kahit lahat-lahat na, di ba? Lahat-lahat na tayo mag-aalsa. Pero walang papalit, gulo pa rin ang mangyayari. It's a good thing. No? It's a good thing. Siguro, ito yung ano, ito yung ano, kalooban ng Maykapal, no? Ito yung kalooban ng makapangyarihang nilalang para sa Pilipinas. Marami tayong nalungkot na hindi tumakbong presidente si Sara, pero yun nga, di ba? It's a good thing. It's a good thing na nangyari yon. It's a good thing na hindi naging presidente. At least nakilala natin kung ano ang kulay, ang tunay na kulay nung gustong bumalik na pamilya. So, after Sara, kailangan may babangon, no? May makita ang Pilipinas na potential na magiging kapalit ni Sara Duterte. Yun lang. Oh, wag nang magtampo. Bye!